Birthday.
Baba ka doon para maano mo.
Happy birthday. <laughs> Yan.
Budol, budol.
Budol fight kami mga idol. Birthday, birthday.
Yung lalagyan ay yung lalagyan ay kunin nyo ha.
Unboxing oh. Oh, yun, lagyan oh.
Ganda ng lalagyan oh.
Ganda yung lagyan guys oh.
Ay, uwi natin lalagyan.
Ang sarap guys.
Oo, magagamit yan doon.
Magagamit yan dun sa ano.
Ito po yung nag-unbox kami ng pagkain sa tanghalian mga idol.
Oo.
Para budol fights.
Tapos ano lang oh. Pero ganito lang oh.
Unboxing oh.
Oh, ganito lang oh.
Unboxing oh.
Oo, saging na.
Nakatutok.
May bibili saging.
Oh, lagi nga eh. Pwedeng ano yan oh. Oh, pray.
Okay.
Okay, pray. Buksan mo lang, mamaya na raw kakain.
Bukas na, bukas na, buksan mo na, buksan oh, yan.
Tita Olive daw.
Unboxing kami guys, nag-unbox kami ng pag para, para pambu.
Lumabas eh.
Yan, unboxing oh.
Kanina pa. Pagdating namin, kalalabas lang.
Ito yung unboxing na ano. <laughs> Nag-unbox. Ayan oh.
Ang ganda na.
Before.
Mamaya na, mamaya na.
Before.
Hindi, wala ka bang ano dyan? Lagay mo dito, ha?
Before, before.
Lagay mo rito sa... Mamaya na!
Happy birthday, yan.
Mamaya na, dito, dito. Sige, birthday na po kayo! Sapaw eh, yan, yan. Birthday!
Say hi to the vlogger. Excuse me.
Sarap oh.
Ang vlogger, ang vlogger.
Unboxing, nag-unbox sila guys. <laughs> Nag-unbox pa birthday.
Sa baba ka, bumili sila ito na maalat.
Alisin na yung sinusog na maalat.
Okay ba kayo dyan unbox niya? Nag-unbox sila yan.
Ako hindi ako nag-iitlog na maalat.
Buksan mo, friend.
Namumula.
Ah, dito siya. Sabi mo.
Yan, yan.
Wala pa naman si Ate Olive eh. Sarap kayo.
Unbox mga idol. Nag-unbox oh.
Ay, video ba yan? Video?
Video yan. Oo, oh, video yan. Yan. Before.
Mamaya na, mamaya na.
Before.
Hindi, wala ka bang ano dyan? Lagay mo rito, ha?
Before, before.
Lagay mo rito sa...
Guys, nag-ready na kami dito. Oh.
Yeah, eh meron ko. Ready. Naka-ready pala eh. Naka-ready. Dala yung ano, yung tripod.
Naka-ready na kami guys. Birthday, birthday boy. Sa birthday girls. Apat ngayon nagbe-birthday ngayon sa oras na ito. Ngayon, libre ni ma'am to.
Layo mo konti ito. Layo mo konti. Para kita lahat.
Oh, yeah, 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 yeah.
Yan, o, oh, diba?
Libre ni ma'am.
Sumurito sa kaliwa, sa kanan, sa kanan.
Yan, palibre ni, libre ni ma'am to.
Igano mo sa kanan. Yan, okay na.
Libre ito ni ma'am sa mga birthday. Apat sila ngayon. Apat ngayon nagbe-birthday guys. Uh, ilang lalaki nagbe-birthday? Isa lang, tatlong babae. Isang lalaki.
Randy.
Bakla, bakla. Ah, dalawa, dalawa, dalawang lalaki pala.
Isang, isang ano.
Oh, hawakan ko? Hawakan ko?
Ha?
Hawakan ko yan. <laughs> Si Ate Olive, si Ate Olive, delay yung daging, eh.
Pero guys, ngayon mag-umpisa na kami ngayon mga idol.
Tara guys, kain na tayo. Happy birthday to you.
Oh, dahan, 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 dahan. Mapino, pino, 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 pino. Pino, pino.
Budol fight to guys.
Pino, pino.
Ito masarap po, Michelle.
Ano, ano, ano?
Upo, upo. May maya.
Ang sarap ng talong.
Hindi talaga luto si ano.
Pa, paano? Paano? Ah, gano'n. Ato na ano?
Ano daw, ano daw?
Si Atty.
Ato ni ano?
Ano sa ano?
Lalo sa akong
Sabi ni Arvin, kulang daw.
Ay. Madami yan.
Kala ni Arvin yung, kala ni Arvin yung mga nakikita lang.
Madami yan. Walang ano. Walang kunti.
Bakit ako?
Ako nga rin, kala ko nung una, ano eh, ako lang.
Ikaw pala yun eh.
Hindi ka, sabi ko kay ano, pagtawag ni Atty, kuya ko lang ba?
Hindi damay ko eh.
Bakit? Nandito.
Ako na, sarap.
Hindi nagugulay ito.
Talong. Ano, puro talong. Hindi lang.
Ganito masarap na itlog.
Hmm.
Ihaw-ihaw.
Mm.
Ihaw tayo.
Antayin niyo yung ano, talong namin.
Hmm.
Tatalong.
Sa bonus, ihaw ako.
Mag, ano ba, mag, ano, magawa tayo ng ganito.
Hmm.
Ang gagawa pa, ito na nga oh.
Pwede naman eh.
May lalagyan, no, gago. Yung lalagyan, ha, huwag mo ano yung lalagyan, ha.
Eh, na. Uwiin nyo na yun. Ito, ito.
Huwag natin, oo, gagamitin natin yan pag bubudol tayo.
Ang didingding ko yan. Gagi, hindi.
Gago! Ano din?
Ginawang pa na.
Gagamitin natin ito para pag magbubudol fight.
Mm, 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 mm.
Gawa ng
Kulungan na pero walang sisi.
Wag. Tago eh, plastic.
Sakto, pagkatapos oh, record.
Abang kawa na ako sa inyo eh. Ni Arvin.
Laban na kami hindi uminom.
Tatlong araw na kayo hindi umiinom eh.
Hmm? Tatlong araw na?
Hmm.
Wala ah.
Good boy kami ngayon, good boy.
Naawa na nga, naawa na nga ako eh. Dahil tatlong araw na rin puro maaga matulog eh.
Late naman magising.
No.
Kanina, sabi ko na, tulog pa sila.
Eh, kay Noel nga, nanggigising na eh.
Kasi hindi yata nila alam na ano ah. Gising ah.
Alam? Hindi ko nang gumagalaw nung ano. Tirahin mo nga ito. Yan. Ayaw galawin daw Arvin eh.
Eh. Ano pala, wala na. Trabaho.
Wap! Wap! Wap!
Kanino yun?
Away, no?
Gusto ko yung pinapalo yung ano, yung kamay. Akin yan.
Op, op, akin yan. <laughs>
Mm-hmm.
Kamay, kamay, kamay.
Kamay, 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 kamay.
Out of fruit yan ah, out of fruit.
Di ba ang dami ano?
One way to, boss. Ba't mapasok sa one way?
<laughs> Ano, Bert? Oh, ina, lakasan mo.
Kanin. Hindi, hindi pwede si Tita Sheila. Tubig na lang.
Nga.
Ayan, bumaba tayo.
Ay, ayun yung, ano ba, naiwan yung bangko? Ayaw mo? Ayaw mo yung bangko? Ito no, ayaw nila eh. Uy, ano yun yung ano ah, yung, yung kung ano yung mga nakalagay dito ah.
Tandaan, madali lang yan.
Mm, yung mga nakalagay dito.
Yun, gagawin.
Pa-birthday mo, pa-birthday mo, magganito tayo.
Pag nag-ano tayo.
Oo nga, oo nga.
December, ano, twenty-two.
thirty-two. December thirty-two?
Pwede mo naman ibahin eh.
Mauuna ka pa sa kung ano.
twenty-one yan, twenty-one. December twenty-one yan.
twenty-one ba yan?
Hmm, thirty-two.
Gawin natin. Puro ano, seafood.
Mm. Diba? Albert na naman sagot eh.
Kaya nga.
Tangin tas Red Horse. Mm. Dapat kayo.
Kainin mo pa ng balot?
Bakit mag-redo?
Patay!
Handa ko agad yung F B at saka yung ano, yung van.
Mag-redo?
May end caps ko eh.
Sa kung saan itatakbo.
Mag-redo?
Mm. No contact.
Malapit na naman yun eh.
Sureball yun.
Mag-redo? Hindi na rin malasing si Albert.
Mm.
Ayan, magmahal sa G C yan.
Huwag nyo kasi nilalasing.
Gago kasi ito, Bert, Albert, pasok! <laughs>
Nalalaman yung lagi inaabangan mo eh.
Paano? Paano nag... Paano nag... Nagkakagulo sila sa G C? Albert, pasok!
Albert, pasok! <laughs>
Simple ka lang. Kala ko pasok, hindi eh.
Kala ko mo kung ano eh.
Hindi nagbawi eh.
Pagod eh, puta na, ikaw pa naman magdala sa ano eh.
Kaya ako, nasa bahay na ako. Tawa na ako ng tawa niya.
Nakatulog na ako bandang ano pa lang. Pag akyat pa lang namin ng Magallanes, EDSA. Nagising ako dun lang din sa may Ayala. <laughs> Ang tagal!
Visit na traffic eh.
Sabi, na, naisip nga ako pag
Pagka nagkaganto, nagmamaynila kayo.
Nag-end ba kayo, pare?
hindi kasi, hindi niya kasi ako ginigising.
Pioneer.
Nag-end ba kayo? Pabalik?
Hindi, tsaka dapat baliktad.
Tanghali.
Dapat papunta si Kelvin, hintayin mo, ikaw pabalik.
Kaya ako
Kaya nga baliktad, dapat si Kelvin kasi kabisado niya papunta.
Oo.
hindi madali rin pupunta.
Ikaw pabalik. Ah, dun din.
Kaya pag ako, may na ako, kahit malalaki na.
Pwede duma Alvin.
Madali
Oo.
Pwede dumayo, no?
dumayo.
Tasmania.
Tsaka pwede. Ako, di ako ano dyan, sanay na ako sa malalaki na.
Yan, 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 yan.
Yan, pwede dumayo, no?
Bill lumayo. Guys, ito itong after, oh. Clearing, clearing guys.
Mahina umano. Si R B naman ang malakas. Kahit kalahating kalderong kanin yan.
Dito.
Inaagos nga ako eh. Nandito ako katabi ko. Bo, tawag ka, Bo.
Ayan.
Bo.
Ayan, pwede ang dami pa ron.
Ha?
Pwede nang dumayo ron eh.
Mahirap pag mayroon kang sarili mo.
Pwede nang dumayo ron.
Oo, pwede. O, kuha kayo doon sa Davao.
Ayun, mga mahihina kumain ng mga nandun.
Mahina nga eh.
Oo, mahihina nga.
Guys, ito guys, clearing guys. After, after na.
Puta na, live pa si Ate dito sa kabila.
After.
Uh, dayo, dayo yan.
Layo.
Pwede nang dumayo ron.
Salamat sa inyong pagsuporta
Mahihina
May mahirap
guys.
kumain yung mga nandun.
Salamat sa inyo.
panlaban talaga.